Sama mo, sis. Sama mo. Kuha natin to na mangga.
Ah, ikaw na pala, oh. Video mo si Kuya Dan. Supportahan mo yung pagka-ano niya. <laughs>
Tapos mo na.
Ah, vlog.
Bigyan mo sa atin.
Ayaw niya nga hawakan.
Ang video ito. Wow. Oh.
Kung magsabi kayo no. Te, gumising ka dyan. Te. Te.
Wala, hindi ako nagbayad. Ayoko.
Te, gising ka dyan, te.
Ayoko gumastos ng skin sa ML. Ito ba?
Away.
1-0. Pwede na yan?
Tatlo. Hindi pa, hindi pa. O, oo.
Pwede na yan.
O, mag-hi ka muna sa vlog.
Yung plastic. Kinukuha namin mangga.
Yun pa yung isa, oh. Sis, bahala ka, ah. Tara, nandun tayo. Pangit ng kuko ko, eh. Naku po, hindi na naman tayo nakapagpagupit. Epal naman to, ah.
Hap. Ano yung sasabihin mo?
Hala.